Total, di nyo naman kayo mm -hmm. Puro lang kayo pilot study. Dalupasa na nga ako eh. Okay. Sa tagal ng pilot study, graduate na ako. Apat na taon. Magmamasteral na. Tapos, sasad magtataka ngayon. Nagtataka ngayon ngayon, bakit walang booking? Ba't naghahabal? Eh, ang tatalino natin sa gobyerno eh. Mas matatalino yung nasa kalsada. Mm -hmm. Kami yung nagsiservisyo eh. Ay nyo makinig sa amin O di gagawa kami ng para Para kumita kami ng mas malaki rin so, Kung yung... hindi natin po ililegal to Ilang taon na? Si Ariel nga eh. Tumanda na rin eh. So, sino, sino mo dito? <laughs> Gobyerno na po. So, ang kas, wala kayong monitoring system na pag uh, yung inyo pong rider nagpatay ng app, agad-agad questionin mo, bigyan nyo ng uh, uh patawag para magpaliwa ka na. Um, Kasi um, nangyari talaga yan palagi, yung nagpapatay ng app, especially kapag rush hour or kapag uh, umulan. And, yeah, buti na point out ni uh, Sir Patrick, and para makolorum sila and then magcha-charge sila mas malaki now itong pasahero eh gusto lang makauwi sige kahit na triple pa yan wala kayong sistema na para ma-address itong issue na to sir maraming salamat po Mr. Chairman actually po meron po kami yung fraud detection system chine-check po namin kung yung frequency na pagsisirado ng ng uh, offline tas pag-online meron pong algorithm yon na nagdetect na kung ginagawa niya ng madalas, ibig sabihin, um, either nag-check siya ng price para malaman yung, malaman yung uh, presyo, yung, yung bas basihan bas ng presyo, tapos in-off niya yung app para maghabal-habal. So, yes. na-check po natin yung Meron na po tayong, meron na po tayong mga naban based on that. pero, um, pero sir, mataas apa? ang insidente ng pagpapatay ng app during rush hour. Hindi mo na-observe yan. During uh, uh, mga umuulan-ulan. Sir, actually po, kami po sa experience po namin, no, um, for peak hour at for, um, for, for pag umuulan ng konti po, basta hindi po typhoon, actually yung drivers po namin tumataas po yung online. Tumataas po yung online bikers namin on the road. No, sir. Opo. During, during uh, uh, peak hours at kapag umuulan, no drivers available palagi yan. staff ko. Mm. -hmm. Yan palagang reklamo ng mga staff ko. Sa Sasabihin, no drivers available. O. Oh. Tama po yan, sir. Kasi, maging sa Grab, ganun din. pinapatay yung apps. Di ba? Ah, ito, ito si Mr. Baka may kasagutan si Mr. Malungson. Sir, amin na kami, sir. Ha? Huh? Sa tagal kasi ng pilot run, gumugulang na yung mga rider. Mm uh -huh. Ang tagal n'yong i-regular to uh, Gawin yung gawing batas to Nakakaisip na yung rider Ng bagay na papabor na sa kanila Ang tagal eh, na kasi kami na. ng panahon eh hmm. Naikita namin 2017 40 pesos lang ang ang, ang ang gasolina 50 hanggang 60 na ngayon Hindi naman tumaas ang per Ngayon, ang, ang mindset ng rider Ah, magulang kayo ah Mga malalaki na yung kumpanya Di pa kami kikita sa inyo ng libo ano, Ang ginagawa ng rider Nang gugulang na rin gulangan. Total, di nyo naman kayo mahuhuli. Mm -hmm. Puro lang kayo pilot study. Dalubhasa na nga ako eh. Okay. Sa tagal ng pilot study, graduate na ako. Apat na taon. Oh. masteral na. <laughs> Tapos, sa saan nagtataka ngayon, nagtataka ngayon ngayon, bakit walang booking, ba't nagahabal, eh ang tatalino natin sa gobyerno eh. Mas matatalino yung nasa kalsada. Mm -hmm. Kami yung nagsiservisyo eh. Ay niyo makinig sa amin O di gagawa kami ng para Para kumita kami ng mas malaki rin so, Kung hindi natin po ililigal to Ilan taon na. Si Ariel nga eh. Tumanda na rin eh. So, sino si sino, Sisi sino, mo dito? Gobyerno na po. Ang tagal na ng pilot study. Ang sabi noon, nag-uusap kami, pilot study, six months to one year. Liman taon na po, masteral na. Mano uh, man lang sana, sir, eh, every now and then, nagbabago ng LTFRB chairman eh. Dati, si... Ang humuli pa sa amin, si Lizada. Sino si Lizada? Dating, ano, spokesperson ng LTFRB. Uh, spokesperson? O, siya, chairman. Siya na eh, yung board Iyon. member. Mm. Ba't kahinulay? Kasi illegal daw po kami. Ayun lang alam namin na hanap buhay pag bumotorsiklo eh. Eh matagal na yung habal-habal eh. Wala pa sila sa gobyerno. May habal-habal na eh. 2009, may habal -habal na, may habal-habal na. Pinupose na ni Congressman Ace Durano. Hanggang ngayon namatay na si Representative Raul Delmar ng Cebu. Andyan pa rin yung ano. Panukala na yun. Nananatili yung pilot rin eh. Hindi ko malamang kung patalino tayo o pamangmang eh. Ah... Uh... Attorney Guadis, pakisagot lang. Or you want to answer that? You said chair, I did uh sasagot tama po si chair Guadis, but I I I I I I uh po dito na nagugustuhan ko yung sinasabi ni Mr. Magluson because basically yung po yung reality on the ground. Eh syempre po, it it's connected sa amin sa gobyerno, sa ating mga big players and with your respect, even sa sa ating proseso sa paggawa ng batas, siguro it's it's a wake-up call. In such strong statement, well, no. but we appreciate that. So, uh, Chair Gwadis, please. Mr. Chair, when I came in, the uh, pilot study is still uh, on on process. We submitted the final report, both houses, a Committee on Transportation for both High Senate and the lower house. When was it submitted? Uh, we submitted the report to your office, I think about three or four months ago then. under the chairmanship of uh, Senator Gracepo the committee report for the you will submit now if uh, uh, can you submit it to us yes of course mr chair to me, to my office, we have an available copy yes mr chair okay the version for the lower house was submitted in fact the lower house had already passed the bill on its third and final reading and then inaangat na uh, po sa senate for uh, the uh, okay. disposition of the Senate. So, nasa, ang bola ko ngayon nito is in the Senate, Mr. Chair. And okay. if you haven't received one, I can give you one today. I have okay. a soft copy which I can furnish Mr. Uh, Maglunsod thank you so very much for raising that issue. And uh, I didn't know na eh, may problema din pala dito sa site ng legislative, yung pagkagawa ng batas at nasa Senate. And bago lang po akong chairman ng transport. So baka na-overlook lang yon. So I'll look into it. I'll make sure na it will, the ball will keep start rolling again. Maliwanag ko lang, sir, kasi dati pumasa na sa Congress. 17 Congress, pasada sa Senado sa Congress. Hindi pumasa sa Senado. 18 Congress, pasado sa Senado. Hindi pumasa sa Congress. 19, 19 Congress, pumasa sa Congress. Sa Senado po ngayon, hindi na naman. Kasi, sir... So, kat, yeah. Kada mag-election po, lagi kami nagagamit mga rider. Lagi kami tinutulungan pag tuwing election. Pagtapos ng election, hindi na kami natutulungan. Iwan na naman po kami sa ere.